Mamaya na. Magpunas lang ako, hawakan ko lang yung ano ko. Magpunas lang tayo, ang daming ano.
Punas lang, punas, punas.
Punas lang, wait lang.
Po natin ang napakagwapong Vice Alcalde ng Maynila tuloy, Quezon City!
Ayan, may palaro tayo ngayon at oo. May palaro tayo with prize to, ha. Magpapalaro sa atin ngayon ay si Vice Mayor Gian Sotto, Vice Mayor ng Quezon City. Sige, asan yung lima?
Thank you very much, Diwata. Yung limang volunteers po na tinawag ni Diwata dahil meron po sorpresa si Diwata para sa inyo. Please step forward, yung lima.
Ayan, dito kayo. Umurong kayo paharap. Usod muna ng backup.
Kapangyarihan basbasan mo po ang aming panghabang buhay na paghahanap buhay dito sa tindahan ng Diwata Pares Overload at lahat ng kakain dito'y makadama ng kalusugan sa katawan at kaluluwa. Hinihiling po namin ito sa pamamagitan ni Jesu Cristo sa Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. At pagpalain ng Diyos ang lahat ng kakain at papasok sa tindahan dito sa Pares Overload ni Diwata sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen.
Tawarin lahat ng ano. Ayan,
Tawarin daw lahat ng basher ni Diwata.
Maghanap na lang tayo, trabaho tayo. Bigyan niyo pag ano ito yung ano, official ano, video ng
Sa ICT yan, bigyan nyo ng
Yan, gupitin mo na.
Yan. Bigyan muna yung cellphone nyo.
Wag na, wag na, wag na umusog.
Diwata yan! Diwata yan!
Ayan, we would like to request the sponsors para sa ribbon cutting to be with. Ayan, sa
Dito po muna. One, two, three.
ribbon cutting po, yung ating mga sponsors.
1, 2, 3.
Ultra Mega, Phoenix.
Thank you.
Ayan, thank you so much. Congratulations!
Ayan! Congratulations to the newly opened branch of Diwata Pares Overload here in Quezon City.
Tayo! Sana maging tuloy-tuloy pa sana mga basher. Blessing ko lahat! Blessing! Congratulations kay Diwata po sa mga subscriber, mga followers natin. So, nandito tayo sa ating
Ayan, hindi magkaundaw gaga ang ating Diwata. Ayan. Magpapabless din ako kay Father.
Ayan, mga magulang ko yan.
Ayan. Magpabindita man kami, magpabindita. Ayan. Father, pati po ako makasalanan. Magpapabasbas din po ako. Ayan. Sunod po sila.
Para sa atin ngayong araw na ito.
Oo. Napakapalad mo. At ngayon, for the food opportunity.
Suman!
Siomay.
Suman!
Sa mananalo, okay?
Wow! Ayan, dagdag sa kayamanan mo yan.
Okay, dahil nandito na si Father, tapusin lang muna natin tong pag-games, tapos
Dance with me, make me say, like a lazy ocean hugs the shore, holds me close, sway me more.
ayan! Alam mo, para hindi tayo maboring, magpalaro muna tayo with prize.
Ayan.
Ayan, with prize.
Oo.
Kailangan ko muna ng lima. Mamili tayo ng sinong lima.
Ayan, yung gustong sumikat dito na.
Ayan, sino gusto maglaro, may prize to.
Ayan.
Ayan, si Kuya.
Can you greet me, sir? Can you greet me?
Naku, huwag masyadong magasta, baka magkatumba-tumba yung mga ano dyan.